Naaalala ko pa nung una tayong magkakilala. Sa unang tingin at sa unang ngiti, sa mga mata mong makinang, ako'y nabighani. At sa ngiti mong taglay, ako'y napasabay. O bakit nga ba ganito? Sadyang mapaglaro ang tadhana. Tila't pinagtagpo tayo ng kapalaran. Naging matalik na magkaibigan at patuloy na lumalalim ang aking nararamdaman. Paano ba to? Paano ko sasabihin sa'yo? Nauunahan ako ng takot na baka kapag nalaman mo yung totoo ay iwasan at iwan mo na lang akong bigla. Ngunit sadyang madaldal ako. Pabiro ko pang bigkas ang salitang mahal kita na sabay sa tawa mo. Lumipas ang mga araw, nagkaroon tayo ng ugnayan. Ugnayan na isang landian lang. Akala ko sa sarili ko na isa lang yung kalokohan, ngunit hindi pala. Dumating tayo sa puntong palagi na lang tayong nag-aaway. Yung tipong kahit na magkaibigan tayo, hindi pa rin mawawala ang selosan. Uulitin ko ang katagang merong ikaw at ako, ngunit walang tayo. Landian lang ba ang lahat? Nagbigay ka ng motibo, umasa ako. Umasa ako na akala ko ay may pagtingin ka rin sa akin. Naalala ko pa noong kinantahan mo ko, heto yung linyang ikaw pa rin, walang iba, ang gusto kong makasama. Matamis ngunit dama ang kasinungalingan. Kasinungalingan na puno ng sakit o pighati. Inaamin ko na hindi ako yung tipong tao na agad nagtitiwala sa iba. Inaamin ko na madali lang makuha ang loob ko. At inaamin ko na sa'yo ko lang naramdaman ang kaligayahan. Inaamin ko na sa tuwing kasama kita ay wala nang kulang pa. Oo, mahal mo ko. Mahal mo ko bilang isang kaibigan mo lang, na kahit paulit-ulit na sinasaktan ng puso ko ay ikaw ay narito. Akala ko nung una ay magiging matatag ako. Ngunit hindi ko lubos akalain na yung taong kasiyahan ko ay ang magpapalungkot ng buhay ko. Ikaw at ako na dating masaya. Ikaw at ako na dating magkaramay. Ikaw at ako na hindi alam ang ugnayan. Nais kong patunayan sa sarili ko na kahit hindi na tayo gaya ng dati, ay patuloy pa rin kitang mamahalin. Mamahalin sa paraang magkaibigan na lang. At nagpapasalamat ako dahil kung hindi dahil sa'yo, hindi ako matututo sa aking mga pagkakamali, hindi ako magiging matatag, hindi ako magiging malakas. Maraming salamat sa pagsubok na aking napagtagumpayan. Mahal kong kaibigan, ikaw pa rin at ako ay nangangakong hanggang dulo ay magkaibigan pa rin. Walang iwanan kahit lumipas na ang nakaraan.
But to be honest, it's too hard to be friends to someone you love. Lalo na kung ang dami niyo nang napagdaanan. Mga efforts na napunta sa wala. Kwentuhan, tawanan at asaran. Yung tipong parang kayo pero hindi. Mga pictures na tanging alaala na lang. Mga kanta na nagpapaalala sa inyong dalawa. Yung mga pangarap niyong dalawa na naglaho na. Yung moment na ihahatid ka sa kanto para masiguraduhin kang safe ka. Yung naging masaya ang mundo niya nung nakilala ka niya. Kahit walang kayo. Kaso, wala na.